So yan, good day mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan. So ngayon mga kawilder, kung natatandaan nyo yung ating inalay na Mio. Ayan. So pagpasensyahan nyo na mga kawilder, ang ingay ng mga manok. Kakarindi. Hindi masaway-saway. Pag sinaway mo, lalo naglalala sila, lalong nag-iingay. Ayan oh. Pasensya na kayo mga kawilder. So ngayon mga kawilder, ang ating isi-share naman about naman sa paglalagay ng double shock ng Mio. Kasi yung Mio ay single shock lang siya.
Wow.
So ngayon gagawin natin ng double shock. Gagawin natin dalawa na yung pinaka-shock niya, no? So maglalagay tayo ng isang support shock para para kapag may sakay ang sidecar niya, so hindi masyadong dikit sa tapaludo yung kanyang ano, yung brace sa pag-a-align mga kawilder, ano? Ayan. So bago ko ipakita yan mga kawilder, ano, so maraming maraming salamat muli sa patuloy nyong pagsuporta sa ating mga video mga kawilder. Ayan. So big shout out sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. At saka sa mga nag-subscribe siyempre, at sa mga bagong nag-subscribe, ayan. So maraming maraming salamat mga kawilder. So big shout out din sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. Nga pala mga kawilder, ano, palambing naman ulit yung ating bagong Facebook page mga kawilder. Ayan, yung Par T V. So pa-support naman mga kawilder, tulad ng pagsusuporta nyo sa ating Life of Bert channel mga kawilder. Ayan. So thank you, thank you very much sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. So sana bisitahin nyo rin po ang Par T V sa Facebook mga kawilder. Ayan. Para mapanood nyo yung ating mga ginagawang mga simpleng video doon mga kawilder. Ayan. So ayan mga kawilder, maraming maraming salamat, ano. Ayan, so wag na natin patagalin. Shhh. Kasi napakaingay ng mga manok mga kawilder at saka aso. Ayan, grabe, nakarindi. So tara mga kawilder. So bali ito yon mga kawilder, ano. So ngayon ginamit na nila ng isang beses siguro, talagang malambot niya kasi wala ngang support siya, kasi ito lang yung shock niya na isa. Ayan. So bali ito lang, hindi kaya to pag hindi kaya nito pag may sidecar na, siyempre mabigat na. So dito tayo maglalagay ngayon sa kabila. Ayun, so doon sa tornilyo ng ano na yon, ng tambutso, doon tayo magkukunik papunta rito. So mayroon na pala si boss binili na support shock. Ayan. So ito na yung kanyang ano, Maganda sana kung yung kabitan baba itaas, ganito lang. Hindi tulad nito na dalawahan, no? So gagawa na lang natin ng paraan to mga kawilder, ang pagkakabit nito. Ayan. Gagawin natin, itong dalawahan, ayan, yung dalawang butas dito na sa ibabaw. Kasi itong isa, itong single lang dito, dito sa tornilyo na to mga kawilder. Ayan, oh. Ayan, dito. Dito natin ikukunik papunta rito. Ayan, maggagawa tayo ng ano dyan, pinakakabitan niya mga kawilder. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder para mamaya ipakita ko sa inyo kapag ito ay nakapaggawa na tayo ng bracket, no, ng flat bar na may butas. So ayan pala mga kawilder, no, ang videong ito ay para lamang sa mga beginners. So ayan mga kawilder, oh, ayan, medyo nagkatama nga yung ano dito. Pero yan talaga ang pagitan niyan, malayo. Siyempre pag mabigat na yung sidecar ay may laman na, didikit na dito yan. Pero pag may double shock, hindi na yan magdidikit mga kawilder. Okay. So ayan mga kawilder, bali na ikabit na natin yung ano, buti umabot yung tornilyo, yung haba. Naikabit na natin yung sa ibaba. Ayan, so ito na mga kawilder yung ating ginawa. Ayan o, ganyan lang. So nag-D I Y muna tayo ng tornilyo. Ayan, kung mapapansin nyo, dugtong lang yan. So papalitan na lang natin kay boss. Kasi wala pala tayong sakto na tornilyo dyan. Buti yung thread nito na shock, kumasya yung tornilyo. Okay. Pero pwede na rin yan pangsamantala. Ayan mga kawilder, oh. Ayan. So dito na tayo magwi-welding. Ayan dito, ipupull natin yan para hindi na siya gumalaw. Saka make sure na hindi nakadikit doon sa kanya clearance. Ayan mga kawilder. Ayan oh. Okay na yan. So gaganda ng ano niyan, titigas na to. Hindi na to na dalawa rito magdidikit. Ito at itong bakal at saka dito sa tambutso. Hindi na yan magdidikit. Okay, so stay tuned lang mga kawilder at atin ipupul na. We-welding na natin. So bali ayan na mga kawilder, oh. Ayan.
So hindi na yan lulundo ngayon mga kawilder. Ayan. So ayan mga kawilder, bali tapos na tayo mga kawilder. Ayan na oh. Ayan, yan ang porma niyan mga kawilder. Ayan. So tingnan natin dito sa likod. Ayan. Ayan. Okay na mga kawilder. Ayan, maraming maraming salamat sa panunod nyo hanggang sa dulo ng ating video mga kawilder. Ayan.